Ang mahalaga ay hindi kung ano ang pinanganakan ng isang tao, kundi kung ano ang kanyang naging pagkatao. Hindi natin kontrolado kung saan tayo isinilang, anong estado ng buhay ang ating pinagmulan, o kung anong katangian ang ating minana. Ngunit may kapangyarihan tayong piliin kung anong uri ng tao ang nais nating maging. Ang ating mga desisyon at kilos sa bawat araw ang humuhubog sa ating pagkatao. Maraming tao ang hinuhusgahan base sa kanilang pinanggalingan. Mayaman o mahirap, edukado o hindi, kilala o karaniwan. Ngunit sa bandang huli, hindi ito ang sukatan ng tunay na halaga ng isang tao. Ang respeto ay hindi nakukuha sa apelyido, kundi sa asal at puso. May mga taong nagsimula sa wala, ngunit pinili ang landas ng kabutihan at tagumpay. Ipinapakita lamang nito na hindi ang simula ang pinakamahalaga, kundi kung paano natin tinatapos ang kwento ng ating buhay. Ang tunay na dangal ay hindi nasusukat sa yaman o kapangyarihan, kundi sa kabutihang loob at pagpupunyagi. Ang bawat araw ay pagkakataong baguhin ang sarili, lampasan ang kahapon, at maging mas mabuting tao kaysa dati. Kung mabuti kang tao, pakipindot ang follow button. Maraming salamat, Mwah Mwah, Chup Chup.